Mariing kinondena ng Simbahang Katolika ng Archdiocese of Lingayen-Dagupan sa nagpapatuloy na isyu ng panghaharass ng bansang China ukol sa isyu sa agawan ng West Philippine Sea. Kamakailan, inihayag ni Archbishop Socrates Villegas sa pastoral letter na ang banta ay hindi na lamang imahinasyon bagkus ay isa ng patunay at meron ng manong ebidensya kung paano yurakan ng bansang China at kamkamin ng West Philippine Sea. Dagdag pa niya na ang kamakailang panghaharass ng China sa mga mangingisdang Pinoy kung saan sila ay pinaligiran at sapilitang itinaboy sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ay isang seryosong usapin na dapat matugunan. Kaya naman, panghihikayat ni Father Soc Villegas na sila ay humanap ng katapangan at katatagan sa Diyos dahil isa din umano itong moral na issue. Samantala, inilunsad naman ni Father Soc Villegas ang Rosary Campaign mula June 27 hanggang August 15 para sa proteksyon ng bansang Pilipinas laban sa mga walang Diyos umanong bansang China. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak RMN.